So, ayan, first time namin sa Yellow Cab. First time. <laughs> Ako pala. Siya pala laging nandito. So, ang kilala ko lang is Shakey's. <laughs> So, yan na yung in-order namin is my mix. Worth 199. So, 199 lang siya. Mix na siya. So, may sinasabi siya ate. Tsaka ano, dalawang subukan natin lemon. Ay, malo. Yan lang ang dessert nyo, te. Wala kayong ano, cheesecake. So, yan yung lemon tart nila. So, try natin. So, ayan. Ah, sige po, dalawa. Lagyan na po. So, titignan natin kung ano masasabi ng ating panlasa dito sa kanilang Yellow Cab. Charot. Dito na lang po sa loob. So, dito na tayo, first time natin kumain. So, yan na yung bago nating tropa. Mga tropang basa. Pa ng resibo namin. <laughs> Thank you. Ha? Ako maanghang yung sa akin. Gusto ko kasi maanghang. Diba? So, ano masasabi niyo at makakain kayo dito? Wala pa. Hindi na kayo natitikman. Ayan. Ayan tayo. So, nakarating ako ng Yellow Cab.
So, hindi pa rin nagbabago yung pinadrip natin. Nabawasan lang siya ng konti. Char. Parang ang dami kong itim sa mukha. Oras na para bilisan natin kumain. <laughs> So, andito si Reyes Vlog. Pang ilang beses mo na rito sa Yellow Cab? Mga isa lang. Kayo? Mga isa lang. Parang iba yung kulay ko, no? Parang lamang ako sa kulay ko. Alright, guys. 120. Sigurado?
Tagal na lang kayo. Lemon square.
So, ito yung lemon tart nila. Ayan, with marshmallow. So, worth 129 siya, guys. Parang naman yan pag ano. Parang gusto ko nang humiga rito. Marshmallow ko sa ano. So, susubukan naman natin yung My Mix budget. So, ito yung ano, kanilang lemon tart. Sarap nga yung biscuit nila. Ayan. Ay, diba, dapat ganito? Marie.
Biscuit.
Ayan siya. So, worth 129 to, guys. Masarap nga, diba?
Masarap pala kaya.
Sarap pala eh. Okay lang siya. So, masarap pala siya. Lasang lemon, tas tart. So, hindi ako marunong kumain ng tart. Ganito ako kumain ng tart. Subukan na natin iba. So, ito na ang My Mix. My Mix ng Yellow Cab akin. Ayan. Ating, ano, My Mix ng Yellow Cab. So, picture picture. Ngayon na tayo kakain dito. So, tikman natin siya. Umpisa natin itong Charlie Chan. Hirap kasi kumain na. Titikman natin ang Charlie Chan ng Yellow Cab. Anghang.
Lasang ano? Pork and beans? Pork and beans na may ano? Chili paste ng Korean. Ayan. Ang maanghang sa akin itong ano, chicken. Ang daming tao. May tawag video. Ito yung kanilang tinostang tinapay. Sarap nito, no? Kaya akong pag. Tikman nga natin to. Mga mga. Tinapay. Tikman naman natin to. Parang ano, Shakey's. Sa last bite, kanilang chicken, parang ordinary chicken lang din to. Anghang! Grabe anghang. So kahit hindi na tayo, ay kahit busog na, na kailangan natin ubusin to, kasi binayaran ng tulong. Ubusin mo yan. Anghang! So yan, ubos natin ang atin. Ayun sa'yo. Parang ano yata ng ano ko? Sa inyo. Ubos, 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 ubos. So yan, tapos na kami kumain ng yellow cab. Ano masasabi niyo sa lasa ng yellow cab? Bitin. Bitin daw, bitin. Ayan. So 5 ka lang kasi bitin sila. So yan. Thank you for watching here in my channel. Ayan. So yan, nandito kami ngayon sa harapan ng De La Salle University. Ayan siya. Mga kasama ko mga mambudol. <laughs> Ito, tumayo pa talaga tayo dito sa kanto, ah. <laughs> So, nag-aantay kami ng tricycle. Ayun, nag-aantay lang kami ng tricycle. Pero feeling nila mga mambubudol kami. <laughs> Lalo na to. <laughs> So, ayan, malapit na kami umuwi. Malapit na dumating ang aming sundo. Ayan.